Ayan mga kapitbahay, welcome back na naman sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang katanungan na isa na tayong subscriber, which is common question to mga kapitbahay. Marami kasing nagtatanong neto sa akin dito sa channel natin about dito sa V P N natin or about sa ginagamit nating firewall na pfSense. Kasi dito sa V P N marami kasi yan. So ano nga ba ang pwedeng gamitin nila or ano nga ba ang need na requirements or ano nga ba ang swak na V P N server ang isa-set up nila dito sa office nila para ma-meet yung mga requirements na kailangan nila. Okay, nagtatanong po kasi sila kasi meron silang uh, main office, meron sila branch office, or meron ding curious na isang I T na nagtanong ano nga ba ang nababagay na V P N server na i-set up kapag nagtayo ka ng office. Okay, so may mga scenario po kasi yan mga kapitbahay, kaya yan yung pag-uusapan natin today. Yan yung ibibigay ko na konting kaalaman sa inyo dun sa mga tropa nating I T na baguhan about dito sa pag-set up ng V P N server dito sa pfSense natin or sa network natin, kahit anong V P N pa man yan or anong klaseng V P N ang gagamitin mo. Marami kasi tayong klaseng V P N na ginagamit. Okay, merong built-in ng ipsec, uh, L two T P or open V P N or Tailscale. Yung Tailscale, yan yung outsource V P N na pwede mo siyang gamitin kahit wala kang pfSense or pwede mo rin siya ilagay sa pfSense. Okay, so kung nyo mapapansin, kung hindi kayo familiar dito sa Tailscale, meron akong video niyan. Search lang nyo sa YouTube channel natin, meron akong Tailscale setup kung paano, how it works. Okay, so let's go mga kapitbahay, sasagutin natin yung isang katanungan ng isa nating subscriber. Ayan, so nagtatanong po siya, ano nga ba ang uh, dapat na V P N server ang isi-set up niya sa office niya? Kasi meron siyang main office, meron siyang remote office. Okay, so ikikwento ko lang ng konti kung anong scenario ang pwede niyang gamitin. Okay, let's go and welcome to my home lab na naman ulit. Okay, ayan mga kapitbahay, for example, ito yung scenario natin, no? So meron tayong nag-set up ka ng office, ito yung main office mo, tapos ito yung branch office mo. Okay, so ganito yung mga kapitbahay. Kunyari, ang main office mo is nandun yung pfSense. Tapos dito sa kabilang uh, uh, office mo, wala kang pfSense. For example, ang nakalagay lang dyan is, uh, ano nga ba ang pwede natin ilagay? Ang nakalagay lang dyan is, wait lang, uh, ito lang, modem router lang. Yun. Yan yung nakalagay dun sa branch office mo. Ano nga ba klaseng V P N ang pwede mong i-set up or ano nga ba klaseng V P N server ang i-set up mo dito sa main office mo para ma-access ng branch mo yung mga services dito sa uh, main office mo. Okay? Meron kasing ganito yan mga kapitbahay. Kunyari, uh, yung main office nyo, meron kayong intranet. Like for example, meron kayong uh, intranet na ina-access para dun i-input yung or i-encode yung mga information or yung mga accounting uh, something something nyo.
Paano mo nga ba yun ma-access dito sa remote office mo? Okay? Marami kasi ang senaryo mga kapitbahay. Kunwari, uh, ang gusto mo lang gawin is naka-V P N ka sa main office tapos i-access mo yung mga intranet mo dito sa remote office. So, pwede kang gumamit mga kapitbahay ng V P N or eto, Open V P N. Ayan. Ang purpose po kasi ng Open V P N parang ano siya, uh, one-way tunnel. Parang like for example, nakaset up yung Open V P N mo dyan, pwede mo i-access yung intranet or yung services na naka-forward papunta dito through V P N. As in, kung ano yung I P niya rito, ma-access mo rin siya dito through local, through V P N. Okay? Pero ang downside po nun, kunyari, meron kang, uh, C C T V dito, gusto mo i-access dito, hindi mo siya ma-access local. Kasi nga, one way lang tong Open V P N na to. So, kailangan, ang, uh, gagawin mo is, papalitan mo yung V P N services na ginagamit mo. Okay? Ano nga ba ang tinatawag natin na V P N, I P, IPsec V P N na site to site V P N? Ito yon mga kapitbahay. Ayan, kung gusto mo na, ayan, IPsec. Kung gusto mo na round robin, back to back, kunwari, may services ka dyan, may services ka dito na pwede mong i-access dito, pwede mo rin i-access dito. Yan, so kailangan mo gamitin yung IPsec V P N. Yan pa kasi ang pinagkaiba ng Open V P N saka IPsec V P N na site to site, tapos yung Open V P N. Okay? So pwede rin, gamitin mo rin yung Tailscale, pwede rin yun. Basta importante, alam mo lang kung paano mag-set up. So ganun lang kadali mga kapitbahay. Ang kailangan mo lang is V P N para ma-access dito. Pero kapag gusto mo mag-IPsec V P N or mag-site to site V P N, kailangan dalawa yung pfsense mo. Like for example, uh, kailangan may pfsense din dyan. Ayan. Wala na to si... Kung gusto mo mag-IPsec, may pfsense din dapat dyan. Pero kung gusto mo na Open V P N lang, pwedeng si modem lang dyan kasi i-install mo lang dun sa mga P C na need mag-set up ng, uh, services dito. I-install mo lang yung V P N authentication dun sa mga P C na need mag-access dito ng mga services. Gagana na po yun, automatic po yun. Pero kung gusto mo na pangkalahatan, gusto mo na lahat may access dito, lahat may access dyan, lahat sila nag-a-accessan, pwede kang gumamit ng IPsec V P N, which is, eto yun, IPsec V P N, yan. Si-set up mo lang yan, site to site, kailangan dalawa yung firewall mo. Uh, every, every office, kailangan may pfsense ka. I-set up mo yung IPsec dito, i-set up mo yung IPsec dito. So, magko-connect sila round robin. So, Yung service dito sa site B, uh, service dito sa site A, pwede mo access baliktaran. Yan po yung pinagkaiba ng Open V P N na uh, ginagamit natin. Kasi yung Open V P N is one way, yung IPsec site to site V P N is round robin, pwede ka mag-access kabilaan. Depende na sa restriction kung ano ang pwede mong ilagay, kung anong klaseng restriction ang i-allow mo, nasa sayo na yon. Pwede mo naman na naka-IPsec ka pero hindi ma-access ng mga taga dito yung dito. Pili lang, pwede mo yung gawin. Pwede rin na uh, pili lang din ang ma-access ng site A dito sa site B. Pwede mo rin gawa ng restriction yun. So, nasa sayo na po yun. Uh, depende na sa'yo kung anong mga security ang pwede mong ilagay. Pero, ganun lang kadali mga kapitbahay. Kunyari, mayroon kang office, tapos may gusto kang i-access from the main, papunta dun sa uh, site B, pwede kang mag-open V P N. Pero kung gusto mo, yung site A, site B, nagkakakitaan, pwede ka, pwede mong setup is uh, IPsec site to site V P N. Pero, eto mga kapitbahay, palagi ko tong uh, sinasabi sa mga vlog ko kasi meron kasi iba nating mga I T. Akala kasi nila kapag nag-setup ka ng V P N, uh, ganun lang kadali. So, dapat kapag nag-setup ka ng V P N mga kapitbahay, kailangan may requirements po kasi yan. Uh, kunwari, uh, site to site V P N, uh, pfsense to pfsense, kailangan mga kapitbahay, naka-static public I P ka dyan. Naka-business line, naka-static public I P, kabilaan. Para ma-set up mo yung site to site V P N or yung open V P N ng pfsense. Yan. Ito yung open V P N ng pfsense. Kailangan mo rin yan na naka-static public I P yung main office mo para makapag-forward ka, makapag-create ka ng authentication papunta dito sa site uh, B mo. Okay? So, ang tanong pa ng isa mga kapitbahay, paano kunyari uh, wala kang pfsense dito sa kabilang side, dito sa site B, pero gusto mo mag-IPsec? Okay, so meron mga nabibiling router mga kapitbahay. Meron mga nabibiling high-end na router na nabibili dyan sa mga computer store na may capabilities ng site-to-site V P N kahit wala ka ng firewall dito sa, like wala ka ng pfsense dito sa site B. Pwede ka mag site-to-site V P N. Meron, like kunwari yung Ruijie, Ruijie router, uh, yung dual one, meron pong IPsec uh, configuration yon. Pero syempre, kailangan mo dito sa remote office mo is naka-public I P ka, naka-business line ka para yung port open. So, naka-bridge, matic yon, naka-bridge yung uh, Ruijie mo. Yun yung pinaka-recommended Ruijie. Marami, pero maraming router na ganun mga kapitbahay na may capabilities ng IPsec connection. Okay? So, pwedeng pwede po yun. Okay? For example, kunyari, uh, wala kang business line.
Wala kang static public I P, pero gusto mo mag-V P N. So, meron tayong sinasabi na third party, uh, V P N na, uh, services. Like for example, isa dyan is Tailscale. Ayan. Kung gusto niyo mapanood or gusto niyo malaman kung paano nagwo-work yung Tailscale, uh, search lang po niyo sa channel ko, meron tayo niyan doon. Uh, uh, step by step kung paano mag-setup ng Tailscale. Okay? So, ayan mga kapitbahay, sobrang basic. That is our quick video for today mga kapitbahay. Sinagot lang natin or in-explain natin ng konti doon sa isa nating tropa nating I T na nagtatanong. Okay? Marami kasing uh, nalilito, maraming uh, naguguluhan uh, dyan sa mga baguhan natin gusto pumasok sa pagiging network, uh, network engineer. Okay? Uh, ayan, mayroon kasi akong isang client dati na nagtataka daw siya, nakaset up naman ng tama, nasundan naman niya mabuti yung V P N setup ko o yung I P sec site to site V P N ko. Eh, nung tinanong ko pala siya, ang problema pala is yung internet. Hindi pala siya naka, uh, public I P. Ang ginawa niya, naka-dynamic lang. So, ang nakukuha ng pfsense niya is local I P lang ng router, which is hindi dapat ganun. Dapat automatic kapag nag, uh, gusto mo mag V P N, I P sec, site to site V P N, dapat automatic ang pfsense mo naka-bridge dun sa modem router mo, which is naka-public I P ka, naka-set up sa one side mo para makapag I P sec ka, para makapag-create ka ng tunnel. Kasi kung hindi, ibig sabihin naka-block yan kapag naka-residential. Yung residential line natin sa bahay mga kapitbahay, hindi yun pwede. Hindi mo pwedeng gamitin yung V P N na to, itong dalawa na to, kapag naka-residential line ka. Required po yan, dapat naka-I P sec ka. Okay? So, dito sa akin mga kapitbahay, ang Tailscale ko yan, ginagamit ko yan kasi minsan ina-access ko yung pfsense ko sa labas gamit ang Tailscale. Ayan, kung nyo mapapansin, Tailscale is online. Ayan. So, itong mga server ko rito sa bahay or C C T V, na-access ko through V P N kahit nasaan akong lugar kasi nga dahil naka-Tailscale ako. Okay? So, panoorin lang po nyo how it works. Kung gusto nyo malaman, meron tayo sa channel niyan. Search lang nyo sa channel ko. Okay? So, maraming salamat mga kapitbahay. Sana meron kayong natutunan today dito sa quick vlog natin. Meron kayong naintindihan. So, don't forget to hit that like, subscribe, or comment down below kung meron kayong mga katanungan para gawa natin ng video or sasagutin natin yan hanggat sa makakaya natin. Okay? Maraming salamat. God bless all and peace. Thank you so much.